Let's go. Chill, chill. Chill, chill lang. Ah. Galing ng ano, bike. Bigay lakas. Oo, humihingi. Humingi pa. Ulan, Mac. Ulan. Ay, ano? Ampon, may ampon. Kaliligo ko lang. Aso. Wow, wow, wow. Aso, aso, aso. Galing, Mac. <laughs> Nakakapang alis ng problema. Si Platino. <laughs> Talagang hindi nagkamali yung aming magulang. Kahit na wala yung mga aming mga magulang,
Ay, baby, bahay.
eh, pagka ito si S S D three, buhay na buhay sila sa aming alaala.
Di tayo tayo dyan, di.
<laughs> Eh, galing. Galing, galing. Galing, galing. Sana makapunta ng Bataan dito. <laughs> Bataan.
Galing mo ka, may kambing eh.
Eh, bakit doon tayo?
Oh. Oo. Oh, mam- mamaya na lang hapon, ha? Oh, umuulan eh.
Bakit?
Ka, baka magkasakit ka.
Liliga ka? Liliga ka?
Ay, naligo ka na eh. Pinaligo ka ni kuya mo. Oh. Thank you for watching. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Wow, wow, wow. Hanggang sa muli. Binaba ko yung minor niya, namamatay. Ayan, dito na lang. Yay! Salamat, Platino. Pinasaya mo ko.
Ne?
Ito si two thousand, no? Ah.